Magandang araw po, Binibini. Ako po si Zaira Alumbro at ang aking iulat ay tungkol sa paglobo ng populasyon. Ang paglobo ng populasyon ay isang mahalagang isyu na kinakaharap ng maraming bansa sa buong mundo, kabilang ang Pilipinas. Ito ay tumutukoy sa mabilis na pagtaas ng bilang ng tao sa isang partikular na lugar sa loob ng isang tiyak na panahon. Ang problemang ito ay may malaking epekto sa ekonomiya, kalikasan at lipunan. Ang pagtaas ng populasyon ng Pilipinas taon-taon ay sinusukat gamit ang annual population growth rate na ipinapahayag bilang porsyento. Ayon sa datos mula sa Philippine Statistics Authority o P S A at United Nations o U N, narito ang ilang mga tila-, talaan. Noong two thousand ten to two thousand fifteen, ang average ng annual population growth rate ng Pilipinas ay one point seven two percent. Noong two thousand fifteen to two thousand twenty naman ay bumaba ito sa one point six three percent. Batay sa Census of Population and Housing noong twenty twenty. Noong twenty twenty-one naman at hanggang twenty twenty-three, ang population growth rate ay tinatayag nasa one point five percent hanggang one point six percent taon-taon. Mga sanhi ng paglobo ng populasyon. Una, kakulangan sa edukasyon. Ang kakulangan ng, ng kaalaman tungkol sa family planning at reproductive health, health ay nagdudulot ng mas maraming hindi planadong pagbubuntis. Pangalawa, kultura at relihiyon. May ilang kultura at relihiyon na nagtataguyod ng maraming anak bilang tanda ng yaman o pagpapala. Mga epekto ng paglobo ng populasyon. Una, kakulangan sa pagkain. Habang tumataas ang populasyon, lumalaki rin ang pangangailangan sa pagkain na nagdudulot ng gutom. Pangalawa, pagkapuno ng mga lungsod. Ang mabilis na urbanisasyon ay nagresulta sa kakulangan ng pagba-, pag-, pabahay at masikip na pamayanan. Pangatlo, polusyon at pagsira ng kalikasan. Ang paglobo ng populasyon ay humantong sa sobrang paggamit ng likas na yaman na nagdudulot ng pagkasira ng kapaligiran. Pang-apat, kahirapan. Ang pagtaas ng populasyon ay nagiging sanhi ng mas mataas na kompetisyon sa trabaho, edukasyon at serbisyong pampubliko. Halimbawa ng epekto, noong twenty twenty, ang populasyon ng Pilipinas ay humigit kumulang one hundred nine milyon. Kung magpatuloy ang one point six percent growth rate, tinatayag na dadagdagan ang populasyon ng one point seven four milyon katao kada taon. Ang pagbaba ng growth rate sa nakaraang dekada ay sanhi ng pagpapalaganap ng family planning at iba pang mga programa sa populasyon. Ngunit nanatili pa rin itong mataas kumpara sa pandaigdigang average na nasa one point zero percent.
Mga solusyon. Una, pagpapalaganap ng edukasyon. Ang pagbigay ng tamang impormasyon tungkol sa family planning at reproductive health ay makakatulong sa pagkontrol ng paglaki ng populasyon. Pangalawa, suporta mula sa gobyerno. Dapat ipatupad ang mga batas na nagtataguyod ng responsableng pagpapamilya. Pangatlo, pagpapaunlad ng kabuhayan. Ang paglikha ng mga trabaho at pagtaas ng kita ng mga tao ay maaaring nakakatulong sa pagbaba ng fertility rate. Panghuli, pagtulungan ng iba't ibang sektor. Ang pribadong sektor, N G Os at mga lokal na pamahalaan ay dapat magkaisa sa pagsugpo ng problemang ito. Yan lang po, ma'am. Maraming salamat.